Parang mabunga itong buwan na to. Mas marami din buwan Wala pa po Ay, D-Max. Diamante Max D -Maxx D -Maxx to. Ang masyad po namin. Kung ano po yung tingin nyo, ano maganda, yung mapipili nyo. Ipoconsider po namin yun. Kasi kayo rin po yung tatanim eh. Ito po yung number 2. Sabi nyo, yung number 1, okay. Ito po yung number 2. Suma, suma. Then meron po po tayong number 3 na wala pong pumapansin. Hindi ko Yung number 3 alam ko. Naabunga po na? para po saan? Alam ko na. Mamaya pa natin. Eh puno na sa 3 'yung po 'yung bunga niya. Ito 'yung bunga nito, sasakto 'to. Tawas may number 4 pa po. Yun sa tatlo yun. Parang wala pong tumitigil sa number 3 at number 4. Number 4. Pero Bas, bas kusto niya ba 'yung, yung number 1 o number 2 kasi sa number 4 or number 3 no? po. Bakit po ano? 2 24 maganda. Na goon 100. 24 ko maganda. Ito po ay ano number 3 po. Kasi pagkaganya mo Kuya po. Dahil na mo ko Ivan ang

para yung magsanga mag pa. So ayun patawan niya para dapa talaga, talaga na. Panay. Para mag-upload uh, people uh, natin mag-upload po 'yung sana niya. Sa amon talaga puno ng talong. Puno ng buoy ng buoy. Hindi mo din naosante. Tayo na tanunguhan rin. Pagka-order kanya kasama na talaga ganyan na puno. Apo pala, uuna mo. Dugtong na po siya pag binili niya dapat tong kamlong na ito pwede sa taga-raw ito dahil yan ang mahaba ng buhay ng kamang. Ah. Taga-raw. Kasi tag lang pag nalang magbubukod ng ulan yan, di lang talaga makakaporma eh. Kaya pwede pong habang taga-raw pa may tanim, tapos kapag tag-ulan, mabawi po siya din. Doon. Kasi pagka nagtanim ka ng, nagpalusot ka ng September, alakang magandang Alam, magiging pre-review. Alakang lusaw yung hapid so, Ha? Lusaw. ala okay. alakang magiging magandang pre kata diklanang kalototoi panila. Sabajotot